And for today's video, ayan, birthday ni mama ko. Ayan, tignan natin kung ano yung magagawa naming surprise para sa kanya. Hindi niya alam na meron kaming surprise sa kanya. Ayan, watch this video. Ayan, I'll see you guys. Ayan yung surprise namin para sa kanya. Ayan yung pabula-bulaklak na pera. Ayan. Sana maging masaya si mama ko. Dahil the best ang mama ko. And ito naman yung second one. Ayan, ang ganda. Pamaypay na lagay ng mga hangpaw. Ayan o. Ayan o, may pera-pera din. Ayan, tignan natin kung ano magiging reaction niya, guys, pagdating niya. Wala siya niyan eh. Habang ginagawa yan. Ito nga, ready na nga kami and waiting na kami para kay mama dyan. Ayan o, nagkakantaan na kami. Ayan pala yung handa namin dyan, o, yung binili namin. Nag-order-order lang kami para walang hassle na magluto-luto para hindi kami mahalata. Ayan guys, I'm sure matutuwa si mother dito. Ito guys, dumating na nga yung mama namin. Ayan, tingnan namin sa CCTV, ayan, nandyan na nga sila. Ayan, pagbukas ng pinto, ayan, nagulat siya. Dancer pa siya from Taiwan, si Blake. Ayan, ang gulo niya. Nagulat ako sa kanya, sayaw ng sayaw. Ang ganito, lahat masaya lang. And one big happy family. Ayan, ang saya pag marami. Sabi niya dyan, kaya pala walang tao kanina.
Tetera ka, tika pang dancer, oh.
Sabi ko may dancer siya dyan. <laughs> Ayan, galing Taiwan pa yan. Sabi ko kay mama ko, tawa siya ng tawa. Ayan, pumasok na si Daddy at sinayawan na nga si Mama. <laughs> Ayan, ang cute sumayaw. Nakakatawa. Ito yung best moment na nakita ko na sayaw na sayaw yung papa ko. Ang saya lang. And ayan, dumating si Daddy, dala-dala niya yung bulaklak na pera. Ayan, binigay na kay Mami. Ayan, ang saya niya. Kala niya sa akin yan, pero hindi sa akin yan. Si Papa ko talaga nagpagawa niya sa mga kapatid ko.
Ay, sana all.
Ayan pa, oh.
And ayan na nga, dumating na nga yung pamaypay na hongpao. Regalo pala ng kapatid ko sa kanya yan.
Bigyan mo na ito.
Yan naman yung regalo ko sa kanya. Linagay ko lang sa envelope, pina-ano ko kay Blake. Pinaabot ko kay mama. Ayan, puro pera talaga, no?
Kaming aduang Joko. Ita ang tatay. Wow.
Ayan, binitawan niya na lahat-lahat. Nahulog-hulog yung mga pera, pero yung sigarilyo niya, hindi niya binibitawan. Kakaiba talaga yung mama ko, mas mahal niya pa yung sigarilyo kaysa sa pera. <laughs> And dumating din yung isa niyang apo, nagbigay ng pabango sa lola niya. Ayan, si Zeus. Ayan yung moment na to, napakasaya. Yung, ayan, ibublow niya na yung cake niya. Ayan, sa mga kabataan na katulad ko, sana mahalin natin yung magulang natin. Alam natin yung paano yung paghirap nila, paano tayo palakihin. Ayan guys, sobrang masaya sa feeling.
May punta mag-round niya, Diyos ko.
And ayan, tapos na nga yung presents. Ay, nag-enjoy siya ng sobra. And ayan, huwag mo kalimutan mag-like and subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe. And I'll see you on next vlog. Bye!